Ang nakasulat sa karatula ay magiging 20 pesos ang bigas pag may lindol. Isa itong matinding pahayag na tila may halong puna at sarkasmo tungkol sa mga pangako ng mga namumuno na bumababa lamang ang presyo ng mga bilihin o nagkakaroon ng aksyon kapag may trahedya o krisis. Ipinapakita ng mensaheng ito ang hinanakit ng mamamayan sa mga pangakong hindi natutupad at sa kawalan ng tunay na pagbabago sa ekonomiya. Ginagamit ang sitwasyong lindol na ito bilang simbolo ng sakuna o gulo upang ipakita na tila kailangan pa ng trahedya bago mapansin ang hirap ng mga tao. Isa itong malalim na komentaryo sa lipunan tungkol sa kahirapan, kawalan ng tiwala sa gobyerno, at sa paulit-ulit na pangakong tila nagiging biro na lamang.